Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Jehovah, ang pangalan na kinuha ko sa panahon ng aking gawain sa Israel, at ito ay nangangahulugan na ang Diyos ng mga Israelita na maaaring naawa sa tao, sinusumpa ang tao at gumagabay sa buhay ng tao. Nangangahulugan, ito na ang Diyos na nag-aangkin ng dakilang kapangyarihan at puspos ng karunungan. Si Jesus ay si Emmanuel, at ito'y nangangahulugang ang alay dahil sa kasalanan na puspos ng pagmamahal, puspos ng habag at tumutubos sa tao. Ginawa niya ang gawain sa kapanahunan ng biyaya at kinakatawan ang kapanahunan ng biyaya at maaari lamang kumatawan sa isang bahagi ng plano sa pamamahala. Na ang ibig sabihin, tanging si Jehovah ang Diyos ng piniling bayan ng Israel, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, ang Diyos ni Jacob, ang Diyos ni Moises, at ang Diyos ng lahat ng tao ng Israel. At sa gayon sa kasalukuyang panahon, lahat ng mga Israelita maliban sa tribo ni Juda ay sumasamba kay Jehovah. Nag-aalay sila sa Kanya ng mga hain sa altar at naglilingkod sa Kanya na suot ang mga mahahabang damit ng mga pari sa templo. Ang inaasahan nila ay ang pagpapakitang muli ni Jehovah. Tanging si Jesus ang manunubos ng sangkatauhan. Siya ang alay sa kasalanan na tumubos sa sangkatauhan mula sa kasalanan. Na ang ibig sabihin, ang pangalan ni Jesus ay nanggaling sa kapanahunan ng biyaya at umiral dahil sa gawain ng pagtubos sa kapanahunan ng biyaya. Ang pangalan ni Jesus ay umiral upang hayaan ang mga tao sa kapanahunan ng biyaya upang muling isilang at maligtas, at isang tanging pangalan para sa pagtubos ng buong sangkatauhan. At sa gayon, ang pangalan ni Jesus ay kumakatawan sa gawain ng pagtubos at nagpapahiwatig ng kapanahunan ng biyaya.
Ang pangalang Jehovah ay isang tanging pangalan para sa mga tao sa Israel na namuhay sa ilalim ng kautusan. Sa bawat kapanahunan at bawat yugto ng gawain, ang aking pangalan ay hindi walang basehan, subalit pinanghahawakan ang kinakatawang kabuluhan. Bawat pangalan ay kumakatawan sa isang kapanahunan. Ang Jehovah ay kumakatawan sa kapanahunan ng kautusan, at ito ay pamitagan para sa Diyos na sinasamba ng bayan ng Israel. Ang Jesus ang kumakatawan sa kapanahunan ng biyaya, at ito ang pangalan ng Diyos sa lahat ng tao na natubos sa kapanahunan ng biyaya. Kung pinananabikan pa rin ng tao ang pagdating ni Jesus na tagapagligtas sa panahon ng mga huling araw at umaasa pa rin na siya ay darating sa imahe na kanyang dala sa Judea. Sa makatwid, ang buong 6,000 taon ng plano sa pamamahala ay titigil sa kapanahunan ng pagtubos at magiging walang kakayanan na umunlad pa ng anumang karagdagan. Ang mga huling araw, bukod dyan, kailanman ay di darating, at ang kapanahunan ay hindi madadala kailanman sa katapusan nito. Iyon ay dahil si Jesus na tagapagligtas ay tanging para sa pagtubos at pagliligtas ng sangkatauhan. Inako ko ang pangalang Jesus para sa kapakanan ng lahat ng mga makasalanan sa kapanahunan ng biyaya at hindi ang pangalan na kung saan aking dadalhin ang sangkatauhan sa isang katapusan. Bagaman si Jehovah, Jesus at ang Mesyas ay lahat kumakatawan sa aking espiritu, ang mga pangalang ito ay nagpapahiwatig lamang ng iba-ibang mga kapanahunan sa aking plano sa pamamahala at hindi kumakatawan sa akin sa aking kabuuan. Ang mga pangalan na siyang itinatawag sa akin ng mga tao sa lupa ay hindi maaaring ipaliwanag ng malinaw ang aking buong disposisyon at ang lahat-lahat na ako.
Ang mga ito ay iba't ibang mga pangalan lamang na katawagan sa akin sa iba't ibang kapanahunan. At sa gayon, kapag ang panghuling kapanahunan, ang kapanahunan ng mga huling araw ay dumating, ang aking pangalan ay magbabagong muli. Hindi na ako tatawaging Jehovah o Jesus, higit na hindi Mesyas, ngunit tatawaging ang makapangyarihang Diyos mismo. At sa ilalim ng pangalang ito, dadalhin ko ang buong kapanahunan sa isang katapusan. Minsan na akong kinilala bilang Jehovah. Ako rin ay tinawag na ang Mesyas. At minsan na akong tinawag ng mga tao na Jesus na tagapagligtas sapagkat minahal at iginalang nila ako. Subalit ngayon, hindi na ako ang Jehovah o Jesus na nakilala ng mga tao. Sa nakalipas na mga panahon, ako ang Diyos na bumalik sa mga huling araw, ang Diyos na magdadala sa kapanahunan sa isang katapusan. Ako ang Diyos mismo na bumabangon mula sa mga dulo ng mundo, puno sa aking buong disposisyon at puspos ng otoridad, karangalan at kaluwalhatian. Kailanman ay hindi nakibahagi sa akin ang mga tao, kailanman hindi ako nakilala, at palaging walang alam sa aking disposisyon. Mula sa pagkalikha ng mundo hanggang ngayon, wala ni isang tao ang nakakita sa akin. Ito ang Diyos na nagpapakita sa tao sa mga huling araw, ngunit nakatago sa mga tao. Siya ay nakikipamuhay kasama ng tao, tunay at totoo, tulad ng isang nag-aapoy na araw at nagniningas na apoy, puspos ng kapangyarihan at nag-uumapaw sa otoridad. Walang isang tao o bagay na hindi mahahatulan ng aking mga salita, at walang isang tao o bagay ang hindi padadalisayin sa pamamagitan ng pagliliyab ng apoy. Sa huli, ang lahat ng mga bansa ay pagpapalain dahil sa aking mga salita, at madudurog din ng pira-piraso dahil sa aking mga salita.
Sa ganitong paraan, lahat ng mga tao sa panahon ng mga huling araw ay makikita na ako ang tagapagligtas na bumalik. Ako ang makapangyarihang Diyos na lumulupig sa lahat ng sangkatauhan at para sa tao. Ako ay ang minsan ng alay sa kasalanan. Subalit sa mga huling araw, ako rin ay magiging mga ningas ng araw na susunog sa lahat ng bagay. Gayun din ang araw ng pagkamatuwid na magbubunyag sa lahat ng bagay. Ganoon ang aking gawain sa mga huling araw. Kinuha ko ang pangalang ito at nagmamay-ari ako ng disposisyong ito upang makita ng lahat ng tao na ako ay isang matuwid na Diyos at ako ay ang nagliliyab na araw at ang nagniningas na apoy. Ito ay gayon upang ang lahat ay sambahin ako, ang tanging tunay na Diyos, at sa gayon makita nila ang aking tunay na mukha. Ako ay hindi lamang ang Diyos ng mga Israelita at hindi rin ako basta ang manunubos. Ako ang Diyos ng lahat ng mga nilikha sa buong kalangitan at lupa at karagatan.